Itong uh, usapin na to na binabanggit ni Barzaga na ang, uh, na ang Coast Guard ay dapat i-abolish ay uh, may kaugnayan dito naman sa pananalitang uh, binitawan ni Congressman na Pulong Duterte na kung saan ay uh, nagsalita siya at uh, criticize niya strongly ang posisyon ng uh, Armed Forces of the Philippines na kung saan pinopromote nga itong uh, modernisasyon ng Armed Forces of the Philippines.
Mm. Mhm. Oo. Duterte. Mhm. Mm. Mhm. Of the Philippines. Mhm. Ng Armed Forces.
Uh,
Ma- maganda naman yun, partner, di ba, attorney, magkakaroon ng uh, modernization? Oo.
yes, oo. At pinabibilis nga ang modernisasyon na yan.
Dapat lang, oo.
Kinakailangan sapagkat uh, alam naman ng ating mga kababayan na nitong mga nakalipas na taon, lalong-lalo na noong two thousand sixteen to twenty twenty-two ay uh, halos sakupin na nga ang uh, parte ng West Philippine Sea natin, pati yung exclusive economic zone ay uh, halos hindi na papasukin ng ating mga mangingisda upang magkaroon ng pangkabuhayan, di ba?
Mm. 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 Oo. Economic zone, yes. Oo. Correct, sa sarili nating ano ha, dagat.
Sa sarili nating uh, teritoryo.
Oo, teritoryo.
Yung territorial sea natin, yung exclusive, exclusive economic zone ay pinapasok na nila.
Exclusive. Kawawa.
Hanggang Zambales nga nakarating, hanggang Palawan pumapasok.
Yes. Yes. Oo.
So, kinakailangan ngayon ng the part of the government to uh, strengthen, modernize the armed forces of the Philippines.
Modernization. Mm. Mhm.
And this act of uh, the A F P and our government is not for the purpose of uh, aggressive war, but this is for the purpose of defending our country and protecting our sovereignty.
Okay. Ay, masingit ko dun, partner, ha, during the ASEAN, ano, uh, meeting with the president.
Hmm.
Isa yan sa kanyang, ano, pinunto din eh, sa mga leaders na atin.
Oh, atin yung ano, yung uh, yung parte na yan ng uh, West Philippine Sea na yan eh may parte diyan ng Taiwan eh.
Oo. At ipaglalaban natin yan. Oo.
May parte diyan ng Pilipinas at may parte pa ang ibang bansa na kapitbahay natin.
Mm. Mhm. Oo.
Pero sa nangyayari ngayon eh, ang gusto ng China on the basis of the nine dash line, eh kanila daw yan.
Mm.
No?
Oh.
At uh, hindi daw sa atin yan, yung uh, West Philippine Sea na yan.
Mm. West Philippine Sea. Mm.
So ngayon, ang ginagawa ng gobyerno ay siyempre kung uh, si Presidente ay nag-aalala na baka nga <laughs> one time magising na lang tayo, ay tayo ay sinakop at naging probinsya na nga ng China, katulad ng sinasabi ng dating administrasyong Duterte na mas mabuti pa daw na maging probinsya na lang tayo ng China.
China. Mm. Mm.
So ang ginawa ng kasalukuyang administrasyon ay nakikipagtulungan ngayon sa Amerika at nagkakaroon ng military alliance tayo dyan
Yes.
Mm.
At uh, kung mapapansin mo, nitong mga nakaraang taon ay nagkaroon ng military exercise dito sa ating bansa.
Yes, ang Amerika, oo.
Kasama dyan ang uh, pagdadala uh, ng mga uh, military equipments dito sa ating bansa upang palakasin ang ating military defense.
Mm. Mhm.
Isa dito ay ang pagdadala ng mga Typhon missiles, no?
Mhm.
At kasama dito kasi dalawang klase ito, yung isa Tomahawk missiles at yung isa M six missiles.
Oo. Missiles.
Yung isang missiles ay protection para sa yung mga missiles yan sa kalupaan. Yung isa naman para sa karagatan at sa sa himpapawid.
Hmm. Himpapawid, oo.
So yan ay nakatut nakabaon yata dito, nakapwesto dito sa ating bansa.
Mhm.
At uh, yan ay ginagamit for the purpose of training, no, ng ating mga Pilipinong militar. Hindi yan puro, hindi yan para maging uh, isang uh, instrumento upang lusubin ng China, sapagkat itong pa, Pulong Duterte, ang, ang sinasabi niya, itong mga military equipments ng Amerika na nandito ngayon sa loob ng ating bansa ay nakatutok direkta sa China, sa mainland.
Oo. Mm.
Sa mainland.
Oh, ng China.
Ano ba mainland? Yung Beijing, di ba?
Beijing, yes.
So, the moment ito ay pinaputok <laughs> ng Amerikano, dire-diretso to dun sa ano, <laughs> sa dire-diretso to dun sa teritoryo, sa lupain ng mga Intsik.
Hmm.
So, medyo sabi ni Pulong, ito eh, you are provoking war against China.
Naku. Oh.
Oo, nagpo-provoke kayo. Imbis na yung uh, mga korupsyon ng inyong inaatupag ay uh, itong uh, uh, pagpapalawak at pagpapabilis ng modernisasyon ng ating uh, armed forces ang inyong inaatubag.
Oh, oh.
E ang uh, sabi ni Pulong tuloy sa ating administrasyon, ano ba kayo? Mga kampon ba kayo ng Amerika o C I A? At uh, binibigyan nyo ng uh, proteksyon at interes ang mga ang C I A at Amerika.
Naku. Amerika.
Imbis na dito na lang kayo sa, sa, sa loob ng Pilipinas at instead na tanggalin nyo dapat yan.
Oo, attorney.
Yung mga missiles na nakatutok sa China.
China.
Uh, yun ang reklamo niya. Eh, sumagot ang ating uh, undersecretary po ng, ng P C O.
Oh, 'yan, 'yan si Usec, oo, Usec Claire, oh.
At uh, sinabi niya, siyempre, pagtatanggol ng ating undersecretary ang ating pamahalaan tungkol sa kanyang, tungkol sa mga uh, desisyon na pangmilitary.
Mm. Oo.
Ang sabi ni Usec, itong mga mga binibigay na tulong na pangmilitar ng, uh, ng gobyernong Amerika ay para i-train ang ating mga military at uh, palakasin ang ating depensa in case there will be, oo, at lalo na ngayon na merong threat, no, sa ating uh, teritoryo, sa ating uh, soberenya, ay kinakailangan bigyan natin ng proteksyon ng ating uh, ang ating uh, bansa.
Mm. At napapanahon naman, eh, attorney, oh. Oo, soberanya.
Hindi katulad nung nakaraang administrasyon na nagsilbing bilang isang inutil ang Duterte administration.
Mm.
At ito ay admitted naman ng dating presidente.
Mhm.
At may pinakita ditong uh, uh, isang uh, news article ang ating undersecretary na nagsasabi na Inutil ang dating administrasyon pagdating sa pagbibigay ng proteksyon sa ating soberenya, sa ating teritoryo, at uh, lumalabas na ang dating administrasyon ay pro-China.
Oo. Mm. Mm.
Uh, so uh, doon nag-react ang uh, Congressman Pulong Duterte at sinabihan ng ating undersecretary na dapat mag-research ka muna bago ka nagsasalita at tingnan mo yung uh, yung historical facts about this uh, uh, China's uh, position.
Oh, yun na. Mm. Oo. Hmm. Sinabi niya yun, attorney, ah, oh.
O, sinabi niya yan kani-kanina lamang.
Mm.
So para sa akin, uh, tama ang ginagawa ng administrasyon. Kahit naman ako, niya, kunwari, ako'y presidente, ang unang-una kong iisipin ay ang kapakanan ng aking bansa at ng aking mamamayan.
Presidente ng bansa. Oo.
Contrary dito sa sinasabi ni Pulong at ni Kiko Barzaga na ang uh, pagposisyon dito ng mga military, yung ganyang military exercises na nangyari dito sa ating bansa ay magdudulot ng kapahamakan at malalagay sa panganib ang milyong-milyong uh, buhay ng mga Pilipino kapag uh, nanatili ang mga equipments na yan ng, ng, ng Amerika tulad, katulad ng Typhon na missiles.
Mm. Ang am Ang Amer oo, Amerika. Mm.
Ito ay uh, mukhang uh, contrary doon sa kanilang pinagagawa <laughs> nung araw nung sila pa ay nakaupo sa kapangyarihan.
Wala nung panahon nun wala tayong nai naisip na A F P modernization.
Modernization, wala, wala. Oo. Wala silang ginawa noon kundi papasukin ng China dito, i-allow ang China na pumasok doon sa ating exclusive economic zone, pagbawalan mismo ang ating Philippine Coast Guard na magdala ng pagkain doon sa isang barko na nakatalaga doon upang proteksyonan din yung uh, part ng ating uh, uh, exclusive economic zone.
Oo. Mhm. Oo. Mm. Oho.
Ang dami na nakapasok dito, ang dami nakabili ng property mga Intsik dito.
Mm. Totoo yan, attorney.
Tapos pumapasok diyan sa, sa West Philippine Sea, pumapasok dito sa may Masinloc, sa may Zambales, sa may Palawan, and other parts of uh, the country na nakaharap dyan sa South China Sea.
Oo. Mm.
So delikado, and we, we need to protect our interest pagdating sa ating teritoryo, dyan sa soberenya ng ating bansa.
Yes, yes. Oo.
So tama lamang ang ginagawa ng ating Pangulong Marcos na makipag-coordinate sa isang superpower din.
Gobyerno. Mhm.
Eh kasi ang China, pag tayo nilabanan niya, sinakop tayo niya, wala tayong magagawa. Without the help of the American government, we can do nothing.
Oo.
Eh kung yung Taiwan ang iisipin natin, Japan, kulang yung tulong na yan.
Mm. Oo, talagang sa ano, Amerika.
Dapat talaga sa Amerika tayo kumuha ng uh, tulong dito at sila naman palagi ang nagtatanggol din sa atin kapag uh, tayo ay nalalagay uh, sa alanganin.
Mm. Sa alanganin. Mm, mm.
So, uh, So, kung bibigyan mo nga ng analysis tong uh, atake ni Kiko Barzaga at ni Pulong Duterte, medyo nagkakahawig ang uh, objective ng tong dalawa nito.
Oo. Kasi ang pinupunto Philippine Coast Guard, eh. Eh yun, magugulat ka.
Oh, West Philippine Sea.
Eh di ba, yun nga ang nag, nag-umiikot, nagugwardya sa...
Oo, pulis ng karagatan yan eh.
Oo.
'Di ba? Ang kanilang lahat ng sinasabi ay uh, nagmumukhang pro-China statements.
Oo. I mean, are you not happy na magkakaroon nga tayo ng modernization? Whether walang usapin ng West Philippine Sea o yung China.
Hmm. Hmm.
Eh, talaga namang dapat yun ang patunguhan, attorney, partner, mga kayubi, hindi ba?
Oo. Sabi nga ni Brawner tsaka ni Tarriela ng Philippine Coast Guard, itong mga ni, inilalabas na mga statement ni uh, Kiko Barzaga, ni Pulong Duterte, these are divisive statements.
Mm-mm. Coast Guard. Mm, when you say the, uh, the Filipino, okay.
Dividing, dividing the Filipino people politically. Lalo niyang pinagwawatak-watak ang taong bayan eh.
Mm-mm-mm.
Instead of uh, helping the government to unite the Filipino people, no, so that we can stand as one, no?
Oo. Mm-mm. Oho.
One Philippines, 'di ba?
Oo, oo, oo. Eh, sa kanila ang punto eh parang sa kanila nagpapalala pa.
Sa kanila eh dinid, parang nagki-create sila ng ano, tension sa ating bansa na parang mag-away-away kayo.
Oo. Oo, okay, magkasundo dyan.
Huwag kayo magkasundo.
O, salangotin niyo ang gobyerno.
Sige, magkagulo kayo dyan.
O.
Oo, yun ang parang gusto nilang mangyari. Yes, so ang uh, pakikipagtulungan sa Amerika at ang modernisasyon ng armed forces ay upang uh, palakasin, no, ang ating posisyon, no, uh, sa military, pagdating sa military, at upang maproteksyonan ang West Philippine Sea na patuloy at patagal ng uh, gustong kuhanin sa atin ng bansang China.
A F P modernization. Mm-mm. Mm-mm. Oo. Mm-mm. Oo naman.
Biruin mo ilang libong mangingisda ang nawawalan ng pagkakakitaan dahil sa kagagawan ng mga Intsik, preventing them na makapangisda doon sa West Philippine Sea.
Mm-mm. Mm-mm. Oo.
At uh, kung hindi na sila pinapayagan at kinakanyon sila ng tubig, ano mangyayari sa mga pamilyang uh, miyembro ng pamilya ng mga mangingisda na to?
Mm-mm.
Yung Coast Guard natin, nanliliit nga ng ano eh, ng uh, tas luma na.
Wow. Tsaka parang luma na, attorney, ano?
So we need to modernize talaga.
Kita mo yung pagka nagka, ano, canyon nung, oo.
Kakanyonin para tayong nagmumukhang ano eh, uh, basang sisiw.
Ang lalaki ng ano nila, no?
Ang lalaki ng barko nila eh.
Barko nila. Tapos bago.
O dapat dyan, humingi tayo ng barkong malaki, tapatan natin. Galing sa Amerika.
Yun nga, bakit hindi natin tapatan? Ganun kalaki din, no?
Oo. Yan na nga, kumikilos ang ating administrasyon na i-modernize at mabigyan tayo din ng mga
Oo. Oo.
But, but of course, tayo naman, attorney, uh, mga kayubi, we're, um, we're more on the diplomatic side pa rin.
malalaking barko. Yeah, oo.
Oo.
Eh tayo nga, eh, nanalo na tayo sa kaso through the diplomatic protest, di ba? Kaya nga deklaradong atin yan eh.
Oo. Oo.
Di ba? Yung tangga, oo, sa UNCLOS.
Tsaka yung sa usapin ng UNCLOS, di ba? Mm-mm.
Yung two hundred uh, economic uh, zone, yung two hundred miles na yan.
Oo. So, para sa lalong madaling panahon, nais ng gobyerno na magkaroon agad ng A F P modernization.
Yeah, oo, yun ang gusto ng ating Pangulo, no?
Oo. Oo, yun.
At uh, dapat uh, magtuloy-tuloy yan at hindi nyo dapat sinisira ang diskarte ng administrasyon.
Mm-mm. Oo. Correct.